Straight, straight to the point naman maton.
Muli gali akon patakod sa akon nga ano.
Siya mo na.
Sa akon nga
Yan ang gusto naman. Yung muna ang gusto yung may gablog. Ang mga trabante.
Kwento mo yan, masama ako dyan.
ini siya. Patakod man ko sini sa balay. Galing kay ano pa dugay pa man to.
Karon guys, welcome to my vlog, guys.
Guys, welcome to my vlog. Ari gali akong pakaysa nga gwapo, mayad ni sa magmason.
Welcome to my vlog. Oh.
Muniyagyo. Pero inang katapusan, ang katapusan lang nga uh, obra mo nang iya, ng finishing na.
Kuret-kuret. Guys.
Pero mo na sayang dabis yang ano yaw ng pisayaw. Nasa?
Hindi, hindi na mapos lang si cellphone, wala na post lang.
Hmm? Nasa?
Makita sa video ta nga.
Wala na sa nagapang wala na sa nang retouch.
No guys, labors, labors, labors lang namin yan, labor.
Gapang retouch lang ni sa ani mga idol.
Hmm. Amo ko kera, video man amo ko kera namin.
Tapos akon mga amon ko care arsaw.
Guys, sa kokar namin guys.
Na tawa.
Ang init pang kapaluto.
Sa sa init lang nasa idol lang nga dan si B-Max, sa init lang nasa gapaluto. Araw. Tamo ga aso-aso yaw. Do sunog na na part.